Magandang umaga po sa inyong lahat at ngayong araw nga po ay magtatanim tayo ng tsokolate, ay, este, cacao dito sa may bakanteng lote. Ayan, nagkakalot-kalot kita ning daga para diyan tayo tanom so mga kakao na pinasa ni Chapiling, ay pinatanom pala ni Chapiling dito sa likod bahay. Ay, likod bahay. Dito sa bakanteng lote sa dulo ng Madrigal Phase 1. Ayan nga, oh. Tinatamad-tamad pa ako diyan magkalot-kalot ng daga. <laughs> Sana mabuhay ini yung ano, tinanom tang kakao. Lalo't paparating si Bagyong Wilma. Ayan. Sana matunaw na lang si Wilma. Kaya tayo mag-agi dito sa Naga. Eh, pag nag-agi digdi si Wilma, burungkal niyan kakao na tinanom ta. Ay, Diyos mio. Abaan ang duros ini yo. Mayo pa si Bagyong Wilma, makusog ang duros digdi samuya. Yan, nag-agi pa si Puti. Layasan man niyang ida na ni. Layasan niyang Puti. Sunod ning sunod sakuya. Nag-uuran, nagpapauran man si Puti. Ay, o preskuhon ang duros. Pero makosog. Ang sakuyang mga kakao, dinuduros-duros na. Tinatanom pa lang ngani, mabunga na tulos pagkaaga. Di man lugod mabuwal.
Yan, patapos na akong magtanim dyan. Lalagyan pa natin yan ng stake para di siya mabuhay. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!